Pinagpapaliwanag ngayon ng hepe ng P N P Custodial Center sa umano'y hindi pagsunod sa itinakdang oras ng pagtanggap ng dalaw ni na Senador Bong Revilla at Jinggoy Estrada. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Nais malaman ng pamunuan ng Philippine National Police kung nabibigyan ng V I P treatment ang dalawang senador pagdating sa pagtanggap ng mga bisita sa kanilang detention cell. Binigyan ng forty-eight hours ng P N P Headquarters Support Service ang hepe ng Custodial Center upang magpaliwanag. Ito'y matapos na umabot ng hanggang alauna ng madaling araw ang dalaw ni Senator Jinggoy Estrada noong Sabado at maging kagabi, taliwas sa itinakdang visiting hour ng P N P Custodial Center na hanggang alas nuwebe lamang ng gabi. Bukod sa nalalabag na oras, nakikita din ng mga miyembro ng media na laging may masasarap na pagkaing ipinapasok sa Custodial Center tulad ng lechon para sa dalawang senador. Ayon kay P N P Chief Director General Alan Purisima, hinihinga na ng paliwanag ni Headquarters Support Service Director Police Chief Superintendent Benito Estipona si Custodial Center Chief Police Superintendent Mario Malana hinggil sa nasabing insidente.
Actually, yung incident na binabanggit ninyo, it's now under investigation. Kaya uh, tina, uh, inatasan natin si Police uh, Chief Superintendent Estipona na alamin kung ano yung mga nangyari nung report na yun.
Iginiit naman ni D I L G Secretary Mar Roxas na kailangang sundin ang mga patakaran katulad ng ipinatutupad sa B J M P.
Una, abogado, spiritual advisor, at saka health professional, pwede anytime, no? Ah, yung pagpapadala ng pagkain, pwede naman ipadala lang yan, eh, no? Yung pagbisita, may nakatakdang mga oras yan.
Ayon naman sa Malacanang, marapat lamang na imbestigahan ang naturang insidente.
We were uh, surprised that the visitation rules were not followed because Superintendent R T Sindac informed the public that there are visitation rules.
Samantala, alas siyete kuwarenta na ng umaga nang inilabas si Senator Jinggoy Estrada sakay ng kulay puting coaster patungo ng Sandiganbayan para sa kanyang arraignment kaninang umaga. Umabot sa walo ang convoy nito kabilang ang dalawang motorsiklo ng Highway Patrol Group, apat na mobile patrol ng C I D G at Headquarters Support Service at isang ambulansya. Sinabi naman ni P N P P I O Chief, Police Chief Superintendent Reuben Theodore Sindac, tulad ni Senator Bong Revilla ay hindi naka-handcuff at nakasuot ng uniforme ng bilanggo si Senator Jinggoy Estrada. Ayon kay Sindac, malabo namang tumakas ang senador dahil kusa pa nga itong sumuko sa Camp Crame at kilala ito ng marami kaya't hindi na kailangang magsuot ng uniforme ng bilanggo. Ibinalik sa Custodial Center si Senator Jinggoy Estrada ng eleven fifty-five ng umaga mula sa Sandiganbayan. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.